She doesn't look happy.
May sunog. May sunog ata.
Sino yun? Si Leon, halina!
Sunog.
Ana, ano nangyari doon?
May sunog, Leon. Si Bailey.
Ano nangyari?
Alam eh.
Christy. Christy.
Leon.
Leon.
Ay!
Ano?
Ay, mabuti na lang ligtas kayo. Ay, Christy, salamat po. Nakaayos na ho kayo ni tatay.
Ano daw nangyari? Ba't daw nagkasunog?
Alam niyo, hindi rin namin maintindihan. Naguguluhan kami kasi bigla na lang din kami pinapalabas kami at yung mga ibang pasyente. Hindi ko alam.
Ito na si Estimos. Sergeant, ano nangyari? At saka si Shaira, nilikas ba siya ng mga tao mo? Saan niyo dinala? Hindi, hindi ko makita eh. Kaya na pa ako tumitingin.
Sarge, may problema ba?
Nakausap na namin ang fire marshals. Sa seventh floor galing ang sunog ayon sa kanila.
Seventh floor? That's where we came from. Bigla na lang tumunog yung fire alarm. Pero okay naman nung nandun kami. Parang wala namang problema.
Sir, si Shaira. Nasaan si Shaira? Secured pa rin ba yung kwarto niya ng mga tauhan ninyo?
Meron pong masamang balita na yung room na nasusunog sa seventh floor, room po ni Shaira. Ayon po sa mga bombero, baka short circuit dun sa machine sa loob ng room. Di na po naisalba si Shaira.
Sandali. Anong ibig niyo sabihin? Na natrap yung kapatid ko sa loob? Ha?
Pasensya na po pero na-recover na po yung bangkay ng suspect. Burn beyond recognition na po. Kinalulungkot ko pero patay na po si Shaira Lozano.
Sige, sige Colonel. Maraming salamat. Confirm nga. Lumabas na yung D N A test. Bangkay ni Shaira nakita doon sa sunog na parts hospital. Bakit?
Hindi ko alam, Jordan. Parang hindi talaga ako mapalagay eh. Di ba nakita natin na sumabog yung bangka ni Shaira? Sa video. Ang klaro eh. Tapos, akala natin patay na siya, pero uh, nalaman pa natin na buhay pa pala yung babaeng yun. Tapos, pinagpatuloy niya pa yung paghahasik ng lagim.
Ewan ko eh, pa- paano kung plano niya lang to? Paano kung ginagawa niya lang ulit lahat? Kasi di ba sila din naman ni Franco yung humila ng fire alarm dun sa hotel ni Hannah. Tapos sobrang coincidence naman din yata na yung apoy nagsimula sa kwarto ni Shaira. Parang, parang kasing posible na pinapeke ulit ni Shaira yung pagkamatay niya eh.
Cristy, alam ko yung iniisip mo, pero, pero imposible na yan sa ngayon. Nakakulong na si Mariposa pati si Alakdan. Si Franco patay na. Wala nang pwedeng tumulong kay Shaira na nasadyain yung pagsunog, patakasin siya sa ospital.
Pero Jordan kasi...
Cristy, Cristy, look. Kay Colonel Estimus na mismo nanggaling. Kahit nasunog na sunog yung katawan, nakumpirma ng mga pulisya sa forensics nila na bangkay ni Shaira yun. Pwede ba maging happy na lang tayo? Na wala na siya sa buhay natin. Hindi na niya tayo guguluhin. Okay?
Alam mo, baka tama ka, Jordan. Magiging mapayapa na sina Mama, Kausa, tsaka si Jeff. Kasi pinagbayaran na ng babaeng yun yung pagpatay sa kanila.